So mga idol, nadali din natin. Mga idol, kamusta kayong lahat? Ay, mga idol, meron tayong i-repair ditong barena. Ayan, itong pagkataka niya mga idol. Oh. Problema nito ay sira yung switch. Sira yung switch, pero nung ito kasi ano na, sinubukang i-repair ng may-ari. Saka subok ng may-ari, ang nangyari, nasira lang ito, lalo tuloy dumami ang sira. Ayan, tayo mga idol, ito, nabali yung ano niya rito. Tapos yung takip dito, oh, ayan, nabali na rin yung pinaka-lock. Wala na siyang lock. Kita ng ito, kasi akala ito ang problema. Ngayon, ang nabili niya ay walang gatla. Ayan, oh, yung parang kanal. Ayan, hindi siya pumapasok. Pero dito sa isa, ginawa niya ng paraan, pumasok. Ayan, ayan. Ito yata ito. Ayan. Pumasok siya. Pero dito sa isa, hindi siya napasok. Kasi may kanal yan din mga idol. Ayan. Ayan, ginawa ko, itong isa, kapartner, nilagyan ko na lang kanal. Kasi ito yung dapat ang original ng ito. Ganyan dapat. Ito yung original o may gatla. Ayan. Problema, nasira na yung lagayan. Ngayon, hindi natin malaman kung ano ang gagawin nito natin. Anong diskarte magagawa natin. Siguro hinangan ko na lang ito dito para magkaroon ng contact. Ganun lang magagawa ko dito. Kasi wala na yung lock niya. Wala na, bali na. Kaya mga idol, magpapalit tayo ng switch. Kasi ang problema talaga nito ay switch. Ayan, ito yung switch natin pang papapalit. Ayan, pag magpalit tayo, isa-isa lang mga idol. Ayan, gagayahin lang natin yan. Isa-isa lang ang pagtanggal.
Okay mga idol, nailipat na natin yung switch. Ayun, dito na lang ating gagawin dito ay hihinang na lang natin to. Ito na siya mga idol, medyo perfect na siya. Yun. Dahil nalalak na siya. Ayan. Yun. Ayos na siya mga idol, perfect na siya. Yung isa, ganito na lang ang gagawin natin pag hindi magkasya doon sa ito kasi ang gitli dyan. Sakto pala itong isa. Dito lang sa gilid. Kailangan natin bawasan. Yun. Perfect na siya mga idol. Okay na. Dito pala mga idol, sa pagtakip natin, medyo kailangan habaan natin ang pasensya natin kasi di natin magagawa ang gawin natin kung tayo ay magiging bugnutin. <laughs> Kailangan talaga tiyaga minsan dito ipaulit-ulit, tanggal kabit, tanggal kabit bago maibalik sa dati. Okay mga idol, test na natin.
Sabi mo, yung pag-girls scout ko, ano?
Saksak na natin.
Pag Friday, sinusuot, sabi daw di na
Okay, ah. Ayos na siya mga idol. So mga idol, nadali din natin. Okay, salamat sa panonood.